Ayan po ang ating haring araw, oh, na marami na akong nasasayang. Hindi ako makalaot, bagamat maganda yung panahon. At nga po palang bangka natin ay hindi ko pa naipapaayos. Yan. Medyo sabik na po tayo makalaot. Ang problema nga po, yung bangka natin, ayan, sarap ng araw tingnan, oh. Ayan. Kitang-kita po ang araw dito sa amin, sa Calaguas. Lalo na ho kung kami ay pupunta pa sa gawing laot. Sinong tambak ng kukulamber dala sa school. Marami yan. Siguro umaabot daw yan ng three hundred fifteen peraso. Ayan. Uh, panay ang develop ng school dyan. At siguro ilang building na yung o classroom yung nagagawa dyan sa itaas. Ang bagsak ng materyales dito ay halos araw-araw. Simento, bakal at buhangin. Maraming ano yan, maraming kukulamber. Yan, nakakabak po yung umaga natin, pasikat na yung araw. At chichikapin ta po yung bangka na aking ginagamit kung maaari pang maayos. Ayan po. Bangka natin. Ah, ang ganda po ng panahon dito ngayon sa Calaguas. At banayad po yung karagatan. At halos wala pong gaanong hangin. Ayan. Napakaganda po ng panahon. Ayan. Marami mga naglaot sa payaw. At mga nagtutura-tura dito. Ako lang halos po yung hindi nakalaot. Dahil sa ang aking pong bangka nga ay di ko na magamit. Ayan. Sana po magamit na po ito.
Yan po yung sira ng baol ng bangka natin. Oh. Yan. At kinakain na ho siya ng bruma. May gatak na po yung gawin unahan. Oh. Yan. Yan, gatak. Dito niya. Ah, ito pong plywood niya. Ayan, putok na rin. Oh. Ayan, plywood. Hmm. Halos putok na rin po yung plywood. At marami pa po siguro ang sira ito. Hmm. Hmm. At ito pong gawin ito. Eh, hindi pa naman po gaano dahil masilyado nga po ito. Pero pabaklas ko na rin po itong dating masilya na pwedeng tanggalin para maisaayos siya. At yan po, tikal na rin yung balagbag ng bangka. Hmm. Tikal na yan. Ito po. At hindi lang po ng mga sira niya. Ha? Sira na rin siya. At ganyan din po yung hulihan to. Hmm. Nahihirapan po tayo. Dahil po ako ay baldado. Nahihirapan po akong kumilos. Pero ah, pinipilit po na makapaghanap buhay pa. Ha? Ang kanuhan nga lang po, hindi tayo na makakapaghanap buhay dahil nga po itong bangka ko ay ito pa. Ha? Sayang po nung panahon, kalmadang mabuti. At talagang hindi po ako ngayon makalaot. Ito na nga po isa sa pinakang malaking problema ko. At medyo kumakatok din po tayo dun sa may mga gininto ang kalooban na kung maaari po, eh, makahingi po tayo ng karagdagan na uh, pampayos dito. YouTube, pakisuyo po, pakisupport naman para makapagsimula po uli ako na makapag-video sa laot. Yan, putok na po ito. Ganun gaygayan. Oh. Lobo na siya. Kaya yan po, maaaring baklasin niya. Ito po yung gawing hulihan niya. Yan, medyo tikal na rin po yung mga epoxy. Oh.
Ah, dito nga po ay puro epoxy na rin. Hmm. Hmm. Ang tapat ng timon. Ah, ito nga po ay ma, ano na rin siya. Medyo putok na rin po. Yan. Hmm. Talagang ito na po yung aking housing. Oh. Yan. Ano na rin po siya, o sira na rin yung housing nitong aking. Wala na po, pudpud na siya. Kakaunti na yung nakalabas. Sayang. Ah, hindi po tayo nakalaot. Sana po makabalik na tayo sa paglalaot. Ah, nang kumita rin naman kahit kung na ito sana Sir Mel Marcaida, yung atin pong uh, editor. Eh, siguro po maayos na po yung bangkang yan. Sana nga ay uh, umuwi muna siya. At yung pong aming munting channel, ang maliit po nating channel ay eh, makapag, makapagpatuloy. At alam ko na isa lang po itong napakalaking dagok para sa akin pong uh, paglalaot at makapag-video. Kaya Romel, uh, kung maaari, uh, Romel Marcaida, eh, kailangan ko yung support mo. Panibagong support bilang editor at yung panday. Siya po ay magaling din magpanday at nagpapanday siya ng mga uh, sa construction at leadman po siya. At sa mga kahoy may alam din po siya sa pagpapanday bilang isang karpentero. Kaya po siya kailangan ko dyan sa bangka. Ayan. Romel, pakisuyo na <laughs> kailangan ka ng tiyo mo ngayon. Tumulong ka muna sa bangka kung hindi makakailang sa hanap buhay mo.